So from Landmark, ayan, nandito na po tayo ngayon mga ka-surprise surprise sa Greenbelt area. So nanggaling po tayo dun sa Landmark and nakita nyo naman po ang mga holiday vibes po nila. So ganyan lang po mga ka-surprise surprise. So from there, we will walk towards the Greenbelt area. So ayan po. Yan na po ang Greenbelt area. Nandiyan po yung Greenbelt 3, Greenbelt 1, Greenbelt 2, ayan. So we will walk towards that path. So yun nga lang po, medyo <laughs> nawala po tayo sa linya ng mga <laughs> human traffic. <laughs> Nakakatuwa po mga ka-surprise surprise. Kanina pa po ako nagba-vlog around Makati area. Na-cover, marami na po ako na-cover, di ko na po isa-isahin. Panoorin nyo na lang po yon sa mga vlogs ko. Ayan. Meron po sa Facebook, meron din sa YouTube. So this is the Greenbelt 4 and ayan, nandyan po lahat ng mga high-end brands. Hindi ko na po isa-isahin kasi ayaw ko na po mag-pronounce. <laughs> Baka you'll be very hard on me sa mga pag-pronounce-pronounce ng mga, lalo na yung mga French, ano, mga French houses. Ayan. So, ayan, Greenbelt 3. We are facing the Greenbelt 3. And then, ayan, sana naman maganda yung ilaw dito. <laughs> About sa mga high-end brands, mga ka-surprise, surprise, may mga kwentong high-end brand ba kayo? Is that your thing? Feel nyo ba yung mga ganon? Ayan. So, eto na po yung unang-una nating nakita ngayon dito sa Greenbelt area.
Good morning.
Hello, good morning. So, ayan po. Hindi na po tayo papasok sa mga shops. Ayan, we'll just look na lang sa kung ano yung theme nila, kung meron bang holiday theme, ganun. So, ang alam ko lang is itong Bottega Veneta, ayan. Nalipat na siya dito. Ayan. Hindi ko lang sure kung meron na silang fragrance. Mamaya babalik tayo dito to try their fragrance. But as of the moment, since nagvo-vlog pa tayo, hindi po tayo <laughs> papasok na lang doon, di ba? In respect naman po dun sa mga taong nandoon.
So, ayun po. So, ayun na, natanong ko po kanina, di ba? Sabi ko nga po, is this your thing? Yung mga branded stuff na ganito, lalo na yung mga high-end brands. Is this your thing, <laughs> guys? No judgment on my part. Kasi ako, meron din akong mga Prada. <laughs> I have Prada shoes, ganun. So, ayun po. Ito na po yung holiday theme niyan. So, green, gold. Ayan. So, ayan po, ano-anuhan po ang theme. Yung payat-payatan po ang mga Christmas tree nila dito or yung holiday tree. So, ayan. And then, dun po yung Ayala Museum. Ayan, dito po yun. Ayan, Ayala Museum po yan. Ayan. Guys, tingnan nga natin yung ano, yung necklace doon. Pero baka mabasa tayo eh. Ayan. Sige, tara na mga surprise, surprise. Ayan, takpan na lang natin para hindi mabasa yung cellphone. So, kamusta naman po? <laughs> Anong tawag sa ganito mga ka-surprise, surprise? Yung pag nakaayos yung garden, landscape. Kamusta naman po ang landscaping dito? May mga fish po dyan. Ayan. Yan, nakita nyo po yung fish. Pasensya na guys dito, hindi tayo masyadong magtatagal dito sa landscape area na to kasi nga umuulan. Kanina po, nung nagpunta po tayo ng Dusit Thani, kung mapapanood nyo yung mga previous vlogs ko, inirisk na po natin yung cellphone natin doon <laughs> kasi umuulan ngayon. Enough risking na po. <laughs> We cannot afford to lose a camera. So, ayan po. We're about to enter Greenbelt 5. So, ayun. Ganun pa rin po. Mga high-end pa rin po dito.
Morning.
Good morning.
Welcome. Thank you.
So, this is the ground level. Yung second floor po, ano po yun? Nandun po yung mga pwede kayo mag-dine in, ganun. So, this is the Ralph Lauren. So, Ralph Lauren, ito pala yun. <laughs> Ito pala yun mga ka-surprise, surprise. Hindi po ako, <laughs> hindi ko po pinapatronize yan. Ha. Gusto ko lang po yung Ralph Lauren, pero no patronization whatsoever. So, my God.
Ayan, ito na yung the mini bag. Ito na siguro yung ano ng Marc Jacobs ngayon, ano, mga ka-surprise, surprise. Ayan. So, <laughs> dito natin. Let's look from the outside. Ito po yung snapshot nila. So, ayan po yung available on display. Actually, parang pwede naman yatang kumuha dun sa loob, pero <laughs> huwag na po natin i-try. Kamusta naman, di ba? <laughs> So, ayun mga ka-surprise, surprise. <laughs> Nakakatuwa po talaga at na-cover po natin ang Greenbelt or Ayala Mall Staples, which is, ayun nga, Glorietta and Greenbelt area. Ayan. So as you can see po, ito po yung mga, ganito po talaga yung mga holiday tree nila dito. So payat-payatan po, may ganun po sila. So may ganun po, payat-payatan and everything. And ito pala yung Frederic Malle, basta Frederic ano, Parfums. Ayaw ko pong itry, pero siguro susubukan ko rin mamaya. Ayun. Nakapag-try na po ako ng Hermes kanina, mga ka-surprise, surprise. Ayan. So let's go na po dito sa... Last year po, Dior po yung theme ng Greenbelt. Ngayon po is, I guess, Tiffany & Co na, ayan. So ayan, nakikita nyo ba malapitan? Tiffany & Co. So Tiffany & Co po, ayun. So ayan. All the way up there. Ayan. So pinawisan pa daw po ako, <laughs> mga surprise, surprise. Rainy weather po ngayon. And we will party <laughs> like we don't care. So dito na po yung, kung may high-end brand dun sa kabila, dito na po yung pinaka-highest, ganon. Kasi basta kung nasan po yung Rolex, kung nasan po yung mga Swiss watches, nandun po sila. Ayan, like this Adora, ayan. Try natin mamaya yung perfume nila dyan.
So, ayan. Hindi pa lang po ako makapag-try ngayon. Mga ka-surprise, surprise, nagta-try po talaga ako ng mga parfum. Pero as of the moment, since nagva-vlog po tayo, nakakahiya po na papasok tayo. Papasok tayo doon and then mag-i-spray tayo na mag-i-spray. And then, di ba, <laughs> habang nagva-vlog pa, baka parang sabihin naman <laughs> nila ate is ano, sumusobra na tayo. <laughs> Ayan. So, Schaffhausen, ayan. Siguro from here, ayan, ganyan. Parang nasa Bahnhof Street na lang po tayo, ganun. Oh, there's another Chanel shop in here. Ayan, we'll go there later. And syempre, hindi po mawala itong Rolex natin. Ayan, so yan na po yun. So, nasa Schaffhausen na nga po tayo, which is <laughs> the Rolex shop. Hindi naman po ganito kalaki itong Greenbelt 5. Nandito lang po sa lower ground yung talagang mga super high-end, super, super, major, major, ayan. And then, nandito na rin po yung mga Dior Cosmetics, ayan. Parang nag-all out yata yung Chanel ngayon. I don't know why. Punta na po tayo dito sa Greenbelt 3. Ito pong Greenbelt 3, ito po yung favorite ko dati. Kasi yun po yung parang pinaka-latest na Greenbelt building, ganon. But now, yung kagagaling lang po natin doon sa Greenbelt. So wala pong daan dito. <laughs> Mahirapan tayo dito. Mag-double ano pa yata tayo dito. So we're trying to get to Greenbelt 3, pero sarado po yung daan doon. Yun. So ayun mga ka-surprise, surprise, medyo mahirap pumunta doon sa kabila kasi sarado po yung daan. Ay, tingnan mo mga Ayala po talaga mga ano sila sa mga cats. So bawal po nating galawin yung mga cats dito, kahit mga stray cats.
3 minutes. Kaya yata mga ka-surprise, surprise, sana matapos natin itong 15 minutes na nakapunta tayo dun sa Greenbelt 3. Kasi yun na rin po yung last Greenbelt. Di ba nga 1, 2, 3, 4. And then ito po yung pinaka-last na Greenbelt na hindi natin napuntahan. And ayun, hindi naman po masyadong malaki yan. Kaya kung ano lang po yung pinaka, sabihin na natin highlight. <laughs> Highlight of the show. Medyo parang feeling ko nahiya ako kasi tinatakpan ko itong camera ko ng kamay ko kasi nga umuulan. Siguro may mga makikipag-isip na <laughs> you cannot afford <laughs> a waterproof camera. Parang ganon. <laughs> So ayan mga ka-surprise, surprise, pinawisan na po talaga ako ng tuluyan. Kaya siguro hindi na po muna ako magpapakita hanggang sa end ng video. Unless siguro yung mga goodbye na lang ganon. Ito naman na din po yung last part nitong Greenbelt. Pagtingin natin sa mga theme nila dito ng holiday themes, ganon. So, ayan po. So, as you can see, wala po masyadong holiday theme, di ba? Yan lang po talaga yun. So, may nakikita po ba kayong holiday theme? Di ba? <laughs> Parehas lang po ba tayo na nakikita or ano? Pero ako, wala akong nakikita. <laughs> So, ito po yung parang sponsor ng holiday theme nila ngayon na nag-iisang tree lang po, holiday tree, ganon. So, ayun, wala po tayo nakitang holiday theme dito. Talagang austerity po ang mga Ayala Malls, which is good, 'di ba? Guys, ito, this is the, I forgot the name of this hotel. Ayun, talaga matanda na tayo. Ayan mga surprise, surprise, naka 15 minutes na po tayo. Hanggang dun lang po muna tayo. Ayan, itry na nga natin i-push hanggang dito sa Cartier. Hindi naman ho masyadong malayo yung Cartier. So that's Fendi for you. Ayan. Parang sana naman itong video. Oh my gosh, I don't know where's the Cartier. So ayun, ang guys, nakita nyo, wala po talagang holiday theme sa loob ng mga, it's December 1st ngayon. And wala po talaga. And parang feeling ko yung Cartier is nawala na rin. Ah, ito.
So, this is the Cartier shop, yung pinaka-latest. Ayan. Quality po yung mga, what do you call this? Quality po yung mga products nila. Ganyan. And meron din po silang fragrance. At itatry po natin yon. And puputulin ko na rin po yung video. Hanggang dito na lang po tayo. We will end in Cartier. Sabi nga nila, ito na yon. So puputulin ko na po itong vlog, mga ka-surprise surprise. And yun lang po.